Tagal natin hindi nakapag-upload ng video. So anyways, welcome back sa atin. So eto na naman tayo, 40 days. So ito, meron tayong ipe-flex dito bagong bili natin sa Shopee. Itong filter element. So <laughs> naglilin mixture yung ano natin, yung RFI natin, RFI 175. So itong filter element na to is ano, for RFI 175. So nabili ko lang to sa Shopee. So ang brand niya is ito. Ito yung GPC. GPC ba to? Yes, GPC nga. Air filter, ayan. Para sa RFI 175. So yung iba nga nito is ano, malalaki yung butas ng ano, ng screen. So ito yung ang iba nito nagbebenta na is mahal to, ganitong ano, ganitong style, maliliit ang screen kasi yung mura yung ano, yung malalaki yung butas. So ilalagay ko diyan sa link ng Shopee kung saan ko to siya nabili. So ikabit na natin. Okay, so ganito nga ang ginawa natin dito. <laughs> Lagyan lang natin siya ng ano, ng Scotch Brite. Yan. Scotch Brite. Tapos foam. So, yun lang, tapos na. Wala na. Yun lang ang filter niya. So, tinastas ko na nga dito yung ano, yung filter element. So, malaya na kakapasok yung ano, yung hangin. So ang theory ko is ano, dahil doon kaya siya nag-lean mixture. Kasi nakaka-flow ng maigi yung ano, yung hangin. So meron na tayong filter element. So mapipigilan na. So ina-expect ko dapat mag ano to, mag optimum na yung ano, yung air and fuel mixture na nito. So ikabit na natin. So ito yung stock, no? Ito yung stock. Ito yung genuine part niya. So ang lalaki ng butas kumpara mo dito sa ano, sa JPC. Ito yung aftermarket natin. So bago natin siya install, plus punasan muna natin para matanggal yung mga alikabok niya.
At yun oh, naikabit na natin. <laughs> Natanggalan natin siya. So hopefully sana mag-optimum na yung ano, yung mixture ng ano, hangin at saka yung ano, yung gas. Inabot na tayo ng gabi, no? <laughs> So yun lang, maraming salamat hermanos. Update na lang tayo ulit ano. Update na lang tayo sa ano, sa siguro mga I think mga ano, mga 3 days ganyan. I-check ko yung ano, ating ano, spark plug. At ayan, maraming salamat kung nakaabot ka na sa dulo ng ating video. Paki-like naman at paki-share. Boom digiding.